75 araw makalipas ang pagsiklab ng iringan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas, patuloy pa rin ang krisis sa naturang lugar. Marami na rin ang mga pagbabago na naganap na magsimula ang gera sa pagitan ng dalawang kampo. Kamakailan lamang Nobyembre 21 ay napagkasunduan ang pansamantalang tigil putukan sa pagitan ng dalawang kampo sa tulong ng Qatar. Kasali sa kasunduan ay ang pagpapakawalan ng mga bihag ng Hamas kapalit ang mga Palestinian na nasa kustodiya ng Israel. Sa loob ng isang linggong napagkasundo ang tigil putukan, 50 bihag ang papakawalan kapalit ng 150 Palestinian. Sa kabuuan, nasa 110 na bihag ang napakawalan. 83 sa mga ito ay mga Israeli, 3 Russian-Israeli, 23 Thai national at 2 Pilipino. Samantala, 240 Palestinian naman ang pinakawalan ng Israel at nagpapasok ang kanilang pamahalaan ng humanitarian aid, medical supplies at fuel sa Gaza bilang parte ng kasunduan. Isang oras bago matapos ang ceasefire, balik na sa putukan ng dalawang kampo matapos tanggihan ng Israel ang pagpapalaya pa ng mga Palestinian na siyang nag-udyok sa mga Hamas na magpaputok. Tinanggi naman ng Israel ang akusasyon at sinabi na di umano'y hindi tinupad ng Hamas na pakawalan ang mga babaeng bihag. Sa ngayon ay nasa 140 Israeli hostages pa ang hawak ng Hamas. Matapos ang kasunduang tigil putukan, Nobyembre 29, agad na bumalik sa dati ang sitwasyon sa Gaza. Nagpatuloy ang aerial bombardment ng Israel at pagpapaulan ng bala. Binomba naman ng Israel ang mga tunnel at underground bunkers ng Hamas noong Oktubre 28 taong 2023. Layunin ng Israel sa pagpapasabog na pulbusin ang kuta ng mga Hamas at wakasan ang krisis sa pamamagitan ng pag-uubos sa mga miyembro nito. Kung maalala, naglabasan na parang langgam sa kanilang lungga ang doseno ng Hamas fighters matapos na bombahan ng maraming tubig dagat ng Israel ang tunnel na pinagtataguan ng mga ito. Bukod sa taguan, ito rin ang nagsisilbing imbakan ng mga pagkain ng mga teroristang grupo. Dahil sa malalakas na pressure na ay nasira ang tunnel at agad na pinaghuhuli ng Israel Defense Forces ang mga ito. Kinumpiska rin ng grupo ang kanilang mga armas at hinubaran ng damit para matukoy kung nagtatago pa ang mga ito ng pampasabog. Ayon sa Gaza Health Ministry, umabot na sa 19,667 ang patay sa panig ng Palestine, 70% rito ay mga kababaihan at kabataan. Samantala, nasa 1,200 naman ang patay sa panig ng Israel. Umabot na rin sa 52,586 ang sugatan simula na sumiklab ang iringang Israel-Hamas noong Oktubre 7. Nakababahala rin ang humanitarian crisis sa Gaza dahil hanggang sa ngayon, nasa 2.3 milyong mga tao pa ang nakararanas ng epekto ng kaguluhan. Ilan sa mga tao rito ay walang tirahan at karamihan ay walang tubig, pagkain at nangangailangan ng atensyong medikal. As of December 19, aabot naman sa 68 na mga journalists at media workers ang nakumpirmang namatay ayon sa Committee to Protect Journalists.
61 dito ay mga Palestinian, 4 na Israeli, 3 ay mga Lebanese. Aabot naman sa 13 na journalist ang naitalang nasugatan, 3 ang naiulat na nawawala, habang 20 ang journalist na naaresto. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagsusumikap ng mga Egyptian at Qatari mediators na magkaroon ng kapayapaan at tigil putukan sa dalawang panig. Patuloy rin ang pagbibigay ng Estados Unidos ng humanitarian aid sa Gaza. Samantala, nakiusap naman si Israeli President Isaac Herzog sa presidente ng United Arab Emirates na gamitin niya ang kanyang kapangyarihan upang mapalaya pa ang mga bihag na hawak ng mga Hamas. Nananatili sa dalawa pa lamang ang kumpirmadong Pinoy na napalaya mula sa mga Hamas. Ayon kay President Bongbong Marcos Jr., marami ng Pinoy na ang nakaalis na sa Gaza at matiwasay na nakatawid sa Rafah Crossing matapos na pinakiusapan ng mga Pilipino diplomats ang kanilang pagtawid. Pahayag ni Marcos na hinihiling niya na sana marami pang mga Pilipino ang makaalis sa Gaza kasama ang kanilang mga mahal sa buhay.
Siniguro naman ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na may mga nakahandang contingency plans sa mga embahada ng Pilipinas sa Israel, Jordan at Lebanon kung sakaling kumalat man ang kaguluhan sa ibang bahagi ng Middle East. Yan ang aking special report. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!